So ngayon idol, nag-basketball tayo idol. Dahil matagal na tayo hindi nakapag-basketball, kaya basketball muna tayo dito sa mall idol.
Uy! Ito, Papa.
Hello mga idol, punta nga pala kami sa Metro Central Mall at ngayon nasa labas na kami idol. Kasama natin yung buong pamilya natin. At yan, papasok na kami idol. Let's go. So ayan na nga idol, malapit na kami sa entrance. At titingnan muna ng guard yung bag ko idol. Ayan. So nasa loob na kami idol. Nakapasok kami at napakaingay yung aso dito idol. Dahil may taong nagdala ng aso. Tahol ng tahol yung alaga ng aso. Kaya napakaingay talaga. At doon nga pala kami pupunta sa may groceryhan. Kasi gusto na bibili ni Charles ng yung binili na dati doon sa may groceryhan. Kaya doon kami papunta idol. At yan, naglakad-lakad kaming tatlo na una. At nahuli yung cameraman namin. Ayan ang idol. Medyo malapit na tayo sa groceryhan. At nasa ano na tayo idol. Mismo ang groceryhan na idol. Nahanap namin yung gusto sa dalawang maliliit idol. Ayun. Kanya-kanya na kami hanap kung saan banda yung gustong pagkain na maliliit. Ayun, kinuhaan ko, inabot ko, ayaw. Ay mili. Ayan, nagpabuhat pala si Bibi idol. Ayan, doon siya sa taas titingin ng gusto niyang bilhin idol. At ito naman si cameraman natin. Talagang di na natin sa idol. Lumitaw na talaga sa idol. Ayan. Iyon no. Iyon no.
Oh my God.
At namili din siya ng pabango idol. Kaya ubos na raw yung pabango niya.
Kami naman ni Baby ni Charles naghanap ng tubig kasi gusto namin bumili din ng tubig idol. Ayan, kinuha ko na nga yung tubig sa idol at bit-bit ko na idol. So ngayon idol, nagpakita muna kami ng
Yan mga idol, dito tayo ngayon sa namili tayo idol.
dalawa sa kamera at punta nga pala kami sa may cashier idol.
Oy, tara na.
So ayan idol,
Nga pala idol, dito tayo ngayon sa Metro Central Mall idol.
tapos na kami magbayad at aakyat kami sa taas idol.
Kasama natin sila ni Baby idol.
Dahil kami maglaro ng mga palaruan ng bata idol.
Ayan sila nakabuntot. Ayan mga idol, akit na tayo ngayon idol.
So yeah idol, aakyat na kami sa escalator idol. Tingnan mo, ayan. Ayan, umakyat na kami idol at kinuha ko yung camera ulit.
Oy, tama na. Tama, apply idol, dito si Baby sa baba idol.
At nasa taas na nga kami idol. Doon kami diretso sa may playground.
Sir, dito tayo sa laruan. Oy. Idol. Bitawan mo. Dito tayo, baby.
So ayan idol, punta na kami doon, malapit na kami idol.
Idol. Doon tayo papunta idol sa playground. Palaruin natin yung dalawang maliit idol. Ha? Ah, dito tayo.
So ngayon, andito na kami idol sa palaruan ng mga maliliit idol.
Sila maglaro idol. Oh. Oh, tara.
Talagang mag-enjoy sila dito idol. Palaruin namin ng husto idol para naman malibang yung mga bata idol.
Palit ka.
Para maibsan naman yung boring nila na naranasan sa bahay idol.
Teacher.
At mapasaya natin sila ng buong araw idol.
Select mo na! Select mo! Pili ka dyan!
Ayan na nga idol oh. Laro na nga yung dalawang maliliit idol.
Ayan, napakagaling ni Kuya Charles. Natamaan na niya lahat ng mga binabaril niya. Napakalupit. Ayan oh, patay lahat ng mga nakikita oh. Habang tinamaan niya oh. At si Baby naman, abalang-abala sa bitbit niya na pagkain sa gilid ni Kuya Charles idol. Ayan oh. Gusto na niyang pabuksan kaya binuksan ko na idol. Kasi kakainin na niya yung bitbit niyang pagkain idol. Ayan. Ano, excited na siyang kumain sa pagkain niya idol.
Mama. Uy! Ikaw, May. Laro ka?
So mga idol, nasa labas kami banda idol. Si Kuya Charles doon sa may unahan at kami naman dito idol banda sa may gilid. Kami ni Bibi. Ayan, yan kami idol oh, sa unahan oh. Akyat na, ayan na nga idol. Talagang nagmamaniho naman si Kuya Charles. Natamaan niya lahat ng mga coins para magka ano siya idol, magka-ticket na madami. So ngayon idol, nag-basketball tayo idol. Dahil ang tagal na tayo hindi nakapag-basketball kaya basketball muna tayo dito sa mall idol. Ayan. Talagang hirap tayo makashoot idol. Kasi ang tagal na natin hindi nakapag-basketball. Kaya nanibago tayo. Saka ang sakit ng balikat ko yun kasi nanibago sa push-up kahapon. Kaya ang tagal kasi na tigil yung pagpupush up ko idol. Kaya ayan, na ba, ano idol, nanibago siya. Kaya sakit talaga ng balikat ko. Ayan o, hirap maka-shoot idol. At pinulutan na ng panganay natin yung isang bolang nalaglag idol. Eh, hindi talaga ako makashoot. Nakashoot ako dyan idol, ilang piraso lang. Ayan, kinuha na nga namin yung ticket. At dito naman, naglaro yung dalawang maliit, magkatabi sila ni Kuya Charles. Pagalingan sila idol. Ayan ang dalawa.
At marami rin mga ano dito, dalagita na gumagala idol. And wala silang ibang magandang pasyalan kundi dito ng banda. At yan ang idol, tapos na kami ang laro doon idol. Kaya punta muna kami sa unahan at papahinga muna kami doon idol. Yan idol, upo muna tayo. Pa-relax relax muna tayo dito idol. Dahil medyo napagod din tayo sa kakalakad. Kaya upo muna tayo at yan. Yung dalawang